Si Andres Eduardo, ama ng kilalang construction magnate na si Alice Eduardo at sikat na vlogger at socialite na si Small Laude, ay pumanaw sa edad na 90. Narito ang mga detalye. The Philippines Showbiz List presents detalye ng pagpanaw ng Daddeh ni Small Laude na si Andres Eduardo. Ipinahayag ni Small ang malungkot na balita sa kanyang Instagram stories nitong January 31, 2025, kung saan nagpost siya ng isang taos-pusong larawan kasama ang kanyang kapatid sa ospital habang nagdadalamhati sa pagkawala ng kanilang ama. Sinulat niya, "Oh my God, I can't believe you're gone. I'm so heartbroken. Rest well, Daddeh." Si Andres, na kilala rin bilang Daddeh ng kanyang mga mahal sa buhay at mga fans ni Small, ay nagkaroon ng mahalagang papel sa paghubog ng kanyang mga anak upang maging mga matagumpay na individual. Sa kanyang huling sandali, ipinahayag ni Alice ang kanyang pagmamahal sa ama. "All our hugs were not enough. You were always, always there for me." Bilang Pangulo at CEO ng Santa Elena Construction, palaging binabanggit ni Alice ang kanyang mga magulang bilang kanyang panghabang buhay na kasama sa negosyo at sa buhay. Madalas siyang gunitain ang kanilang mga pinagsamahan at ang tahimik ngunit matibay na suporta ng kanyang ama sa bawat tagumpay at pagsubok na kanyang hinarap. Ayon kay Alice, ang kanyang ama ay isang man of few words, ngunit ang kanyang tahimik na impluwensya sa buhay ni Alice ay napakalalim. Ibinahagi rin niya kung paano sa loob ng 20 years, ang kanyang mga magulang ang palaging kasama niya tuwing bumibisita siya sa mga construction sites o tuwing may isinasarang kasunduan sa negosyo. Sa halip na ang kanyang mga engineers ang sumama sa kanya, ang kanyang mga magulang mismo ang kasakasama niya sa sasakyan na nagpapakita ng kanilang walang sawang suporta at gabay sa kanyang paglalakbay sa mundo ng negosyo. Si Andres ay ama rin nina Melba Solidum at Joel Eduardo. Sa mga nagdaang taon, ang kanyang sharp-tongued and frank personality ay naging paborito ng mga followers ni Small sa social media dahil sa kanyang iba't ibang kalokohan at nakakatuwang sense of humor. Bagamat mas kilala ang kanyang mga anak sa kanilang larangan, kakaunti lamang ang nalalaman tungkol kay Andres mismo. Si Andres at ang kanyang asawang si Elisa Eduardo ay bumuo ng isang matatag na pamilya at pinalaki ang kanilang apat na anak, sina Alice, Small, Melba at Joel. Bagamat may kanya-kanyang landas na tinahak ang magkakapatid, nanatili silang malapit sa isa't isa. Mula sa isang mayamang pamilya, si Andres ay nagtapos ng dentistry, samantalang ang kanyang asawa ay isang certified public accountant. Ang kanilang mga propesyon ay sumasalamin sa kanilang dedikasyon sa sipag at edukasyon na siyang ipinasa rin nila sa kanilang mga anak. Tubong Jaen, Nueva Ecija si Andres, isang lalawigan na kilala bilang vegetable basket ng Luzon. Ang pamilya Eduardo ay nagmamay-ari ng isang sakahan kung saan lumaki sina Alice, Small at ang kanilang mga kapatid sa pagtatanim ng kanilang sariling mga gulay.
Bukod sa pagsasaka, ang pamilya ay kilala din sa rice milling at trading na lalong nagpalalim sa kanilang ugnayan sa lupa at komunidad. Maliban sa pagsasaka at negosyo, nagmamay-ari rin sina Andres at Elisa ng isang bowling alley sa Nueva Ecija. Naalala ni Alice ang mga panahong tumutulong siya sa bowling alley, isang karanasang maaaring nag-ambag sa kanyang matibay na koneksyon sa kanyang mga pinagmulan. Sa paglipas ng mga taon, patuloy siya nagbibigay pabalik sa Nueva Ecija sa iba't ibang paraan, mula sa pagpapatayo ng San Agustin Church at mga parish hall hanggang sa pagbibigay ng tulong sa mga nangangailangang komunidad. Kahit na may tahimik na presensya, laging nandyan si Andres para sa kanyang mga anak. Madalas siyang lumalabas sa mga vlog ni Small, madalang magsalita ngunit ipinapakita kanyang tahimik na suporta sa pamamagitan lamang ng kanyang presensya. Para kay Alice, si Andres ay isang mahalagang bahagi ng kanyang paglalakbay sa negosyo. Ang pamana ni Andres ay patuloy na mabubuhay sa pamamagitan ng kanyang mga anak na mga tagumpay ay sumasalamin sa mga pagpapahalaga ng sipag, tiyaga at pagkabukas palad na kanyang isinabuhay. Batay sa inilabas na anunsyo ni Small, magkakaroon ng viewing para sa pamilya sa January 31, 2025 at viewing para sa pamilya at mga kaibigan mula February 1 hanggang 4 mula alas 2 ng hapon hanggang alas 10 ng gabi sa Santuario de San Antonio Parish sa Forbes Park, Makati City. Magkakaroon din ng daily mass mula alas 6 ng gabi hanggang alas 7 ng gabi sa naturang simbahan. Samantala, isang funeral mass ang gaganapin sa February 5, alas 9 ng umaga bago ang libing sa Heritage Memorial Park sa Taguig City. Rest in peace, Andres Eduardo.